Hindi, burani. Te, diin na ta?
Lapit na ta, malayo pa.
Ay, bila tibay. Dalan pa na eh. Ta, pre. <laughs> Dire, Kap, no? Ay, dali, di kay may ido di nga daan, di. Babaw pa to? Ulit duwa, up, dikti, basi lagas ko di karon ido. Di nang pito, aw. Ha? Oh, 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 oh. Ang ka-animal. Okay. Ari naman siya, ari naman siya. Ari naman siya. Aroy, katol-katol. Aroy. Agoy. Agoy, agoy, agoy. Okay. Wait lang. Then? Then?
Sa likod.
Te, te, way malabot. Ay. Okay. Sure ball. Ay, ay, ay. Aragay, kabudlay mag one hands. Aragay. Ari na. Ari na ko. Ari na. Ari na ang tao nga preska. Kapanumdom sang iya pero may problema. Oh, shush. Okay. Ilan na ka? Manito si Tising, bala to naka one hands to.
Singay na.
<laughs> Ay, to, way na ko kambyo gali, pre. Ubos na, pre. Ubos na imo, pre. <clears throat> Uy, uy, uy. Okay. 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 Ay, salamat sa Ginoo. Nalabot sa babaw. Uy. Are. Okay, suot naman. Suot naman sa mga balinsiri. Okay. Guys, sa mga gusto magkadto di, halong lang kamo, basi bakal kamo bag-o. Bag-o nga lupa. Wala titulo. Oy, oy, oy. Nice one. O, ang view bala. Wow! Quality ang view. Suabe, pre, suabe, pre. Grabe, suabe, suabe ang view, pre. Shout out kay Boss King. San-o kaya ma-bike ya? Ako na sa imo gani gagda. Kadto ka sa shop, bike, bike. Ta, may extra ko to bike, ah. Ha, di bala, reo, reo, no. Nan, Boss King, dali na di nami-nami, oh. Hagadon ko di sa bala. Sunday, Boss King, ah. Ha? Updon na ka di sa mga ruta namon nga sobra kalipay. Halong lang ta kay para hindi maguba ang aton gwapo nga itsura. Di bala, Boss King, na? Importante enjoy, ay, bila sing dikit. Balon ka lang sunscreen. Oh. Araw, nan. Nami. Ay, gago. <laughs> Gago. Ibot ko. Ano to? Nami to?